Oh, saan ka galing?
Basketball.
Ah, diyan ka magaling. Basketball. Ilang taon ka na, Termos? Puro ka ng basketball, ah. Wala ka bang pangarap sa buhay mo? Ha?
Meron, mag-basketball nga.
Naku, titing. Kung kailan ka lang, nag-aral ka. Tapos ngayon, yung pinag-aralan mo, hindi mo man lang ginamit. Titing ka naman, Termos, oh.
Papa naman, alam naman ito ng hilig ko eh.
Hilig, hilig. Eh, walang hilig sa'yo yan. Naghanap ka ng trabaho para nakatulong ka na sana sa akin ngayon.
Malay mo, ma-develop pa yung talent ko na to.
Ano ma-develop? Wala na yan. Tanggapin mo ng katotohanan, hindi ka magiging si Lebron. Wala na. Kala mo naman.
Pa, ano ulam?
O ngayon, magtatanong ka kung anong ulam. Ha? Eh kung nagtrabaho ka, edi sana walang tanungan, di ba? Nagtrabaho ka sana. Tadon to. Andun, sa lamesa, tignan mo. Mamili ka na lang doon. Paingit eh. Bisa mo doon?
<clears throat> Sarap-sarap yata ulam na yun ah. Uy, kanin. Oh, pa! Ba't asin lang to?
O, tarantado, mamili ka. Kung kakain ka o hindi. Alam mo wala kang trabaho, naghahanap ka pa ng ulam.
Anak.